May rubber oh. Ito yung sinasabi ni paring Adonis. Rubber mat. Ayos kabila. Kinabinjam. Bubong. Kasi nga natin. Anong sira nito, kuyang?
Nasira po yung ano, yung
Ah, transmission.
yung paalaan po, nabali.
Hmm. Bah, anong kamakaninahan to, kuya? Ba't ang laki? Bitin? Yung nailabas na rin yung Ilsan Uno mga kasuyo. Ayun oh. Brand new. Brand new Pangulong. Yay, kalaki. Yo, what's up mga kasuyo? Isang magandang uh, tanghali na po. Time check natin pala ay alas dose trenta. So yan, kauwi ko galing school. Nagpakain ako ng mga estudyante, mga junakis ko. <laughs> So mamaya naman, sundo naman alas dos. So yan. So update ulit tayo dun sa kuan bangka na patuloy nating sinubaybayan. Ayan oh, Hilin oh. Hilin tres. Sana nandyan pa yan mamaya. Akyatin natin yan. Tayo makiki makikichismis dyan. <laughs> Dahil yun ang uh, content lang natin ngayon. Makikichismis lang tayo. Ayun yung palang fiber. Uh, gusto kong puntahan yan. Wala man lang tayo masakyan. Ganda sana kung meron tayong kuan dito. Uh, masakyan. Kasi andito na rin yung nailabas na rin yung Ilsan Uno mga kasuyo. Ayun oh. Brand new. Brand new Pangulong. Yay, kalaki. Yan ang kuan mga kasuyo. Yan ang sasamahan natin balang balang araw. Pagka yan ay Oscar Kilo lang gagamitin at lilipat na yung mga tauhan dyan saka si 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 Maestro Bini. Kasi yung kanilang ginagamit, yung sinasamahan natin dating Pangulong ay luma na. Kaya yun siguro ang re-referin. So ngayon, punta tayo dito. Parang may naitayong palo na. Ayun mga soyo. Nag-aabang na ng palo. Yung huli nating update diyan ay yung sa manhole. Wala pang takip. Bali, isang araw ko na tong hindi na rin na-update kahapon. Kaya wala tayong kuan. Wala tayong update kahapon. Uh, si paring Adonis. Baka narito siguro si paring Adonis. Ah, ang bangka ito. Apat na series ano.
Bale, ang triple C natin mga soyo, kahapon. Kahapon lumaot sila amigo. Kasi nga nung isang araw, may lakas pa nga. Bali, pagbibigyan ng triple C ngayon ng apat na araw. Grabe. Lakas-lakas na. Sana nga makahuli sila amigo. Para kahit makabawi man lang sa puhunan. Kasi medyo malaki-laki rin yung ating naging puhunan ngayon. Nasa twenty plus na ang ating puhunan. Kaya dapat mabawi ni amigo. Dapat na lumampas pa para may kahit papaano ipapapartihin kung anong plano na kung lalautan pa ba or uh, hindi na. Kay taghirap na ngayon mahuli. Hirap na manghuli ng tuna. Lipas na. Nasa malayo na. Ang kapalit ng mga kasuyo, mga maliliit na, mga tulingan, mga dilawan, salmon. Yan, dito na lang yung, yun na lang yung mga nahuhuli. Dami ngayong bangka naka parada oh. Punta natin mamaya. Update lang tayo dito. Pangdagdag, pasyalan natin yun oh. Para wala yata ang tao. Ay, nakaabang pa. Silipin lang natin saglit mga soyo. Nakaabang lang itong palo. Katusok. Silipin lang natin yung bunga. Tapos pasyal tayo doon sa may malaking bangka doon nakalam, nakabalandra. Ah. Ayun oh. May rubber oh. Ito yung sinasabi ni paring Adonis. Rubber mat. Hmm, manipis lang pala, manipis lang. Panghakap, pag, pagtakip. May isang takip pa ito mga soyo. Isang takip, tapos isang takip pa. Bali dalawang takip, katulad nung sa akin. Diyan ang ipapahakab. Ayun. Karkilo. Pasyal tayo doon mga soyo. Dahil wala naman si paring Adonis. Baka nag, nag lunch time pa yun. Lunch break. Punta tayo doon. Tayo makiki chismis. Mga mga bagong spot na mga bangka. Tirahan natin yan. Ay, nandun sa tapat nila Raps T V Vlog. <laughs> Punta natin.
Yan, shout out nga pala kay Brother Manny Pascobello.
Idol.
Ay, shout out. Bah, ayos na.
Walang ano, walang walang dagat.
Wala, walang dagat ano. Hirap lang lumaot. Yan, shout out kay Brother Manny Pascobello, kay Ma'am Jeneline Toledo, kay Sir Paul Lagueras. Ingat-ingat po kayo dyan sa California. Ayan. Si Sir Jello M, shout out din po. Magandang tanghali. So, mapapanood nyo ito ng ah, alas sais ng gabi. Ngayong Biyernes, araw ng Biyernes. Wah, kakaiba to ah. Ah, passenger. Ah, kaya si Raps T V Vlog. Baka na-vlog na ito ni Raps T V Vlog. Aba, may nag-uh, pala dito. Nag-aatungaw. May nagwawalwal ng video okay. Goy. Paspas noy. Ah. Ngat-ngat mo na yung microphone noy. Siya Sula. Basta ng biyahe nito. Ah, Jomalig. Shout out dyan sa mga taga Jomalig. Mga kasoyo. Ayun oh. Fiber. Fiber siguro to. Homeport, Jomalig, Quezon. Nag-ano kaya yun dito? Ah, kaya si Raps T V Vlog. Ano? Ah, talagang medyo may kalumaan na. Ano tong ba't may ganito? Pakpak. Ano, stabilizer? <laughs> Ayos ah. Stabilizer yan mga soyo. <laughs> Oh. Naka fiber din ang kuan. Ang uh, palangoy. Ka-fiber. May, may kalumaan na ito. Ah, to bakal. Ay hindi. Ay bakal nga. Ayos ah. Bakal pala ito. Tapos ay binalutan ng fiber. Bakal ang lahat mga kasoyo pala. Hindi binalutan ng fiber. Ah, kinakalawang na oh.
Si Raps T V Vlog. Wala si Raps T V Vlog. D B B F A. Ito yung na-vlog natin nung nakaraan, nung nandito pa yan. Dito yan naka, dito yan ni-repair. Nagtawag si Raps T V Vlog ah. Maingay dyan! <laughs> Ha? Hindi. Ang tao dito! Ay, ingay ng video okay. Bagay, hindi naman yata tayo maka-copyright nito. At yung tugtog naman ay, saka yung kanta eh magka, hindi man magkahawig. <laughs> Saka sintonado naman. Hindi tayo makaka-copyright yan. Nagano ka, boy?
Gagawa kami doon, kila ate.
Ha?
Gagawa kami doon.
Nang?
Kila ate.
Sa Real?
Hindi, dyan.
Ayos kabila? Kinabinjam? Bubong?
Baka bukas, mapagbubong na. Ah, gawa lang, yun eh.
Ah. Hindi ka nag-live kayo na?
Mamaya pa lang.
Ah. Oh, oh.
Kasi,
Pasyal-pasyal ako dito para may kukuntit.
may ron-ron yung tulo na yung karburador ay nabungay naman.
Oh, eh.
Ayun na yung karburador.
Kala ko bago, luma naman pala.
Ano eh?
Itong bangka.
Oh, passenger yan.
Walang tao, ano?
Yan humalig.
Bayang humaling nga.
Nasiraan kahapon.
Sinong gumawa niyan? Si Roger.
Si Tupi.
Eh, vlog mo na yan.
Hindi pa.
Walang tao eh. Katin ko sana eh, para makikita natin yung kon eh.
Hindi na, duro. Tama bago na Sabi wala ka na itabing ko na. Yung...
Anong bago ng duli, boy? Naghibo yan, boy? Naghibo? Nagpintura?
Anong binag... Ha?
Linis lang yata.
Ah, naglinis lang. Sa pintura, no?
Oo, bago pa naman ay.
Kaya, oh, bagong pintura eh.
Oo, bago pintura nga yata, ano?
Pati huli, oh. Yung orange ay litag na litag.
Samantalang isang taon pa lang yan.
Oh, alaga. Maganda ganyan every year pintura.
Quality.
Para, kuan. Pati pala ngayon, bago. Pagkawayan kasi, isang taon lang yan. Palit na naman. Walang mamasyal-masyal lang ako. Para <laughs> may pang-upload ba?
Ano ba ito kay Migo?
Ha?
Kay Migo Big?
Si Amigo Vic kay kahapon lumaot. Nakausap pa namin sa group chat natin.
Ah, oo nga pala. Magkano benta ng isda niya?
Awan ko, di ko na itanong. two hundred ten ang kilo. two fifty dito ay undersize yun eh.
Oo.
thirty kilos lang, thirty kilos lang daw. Di two hundred ten ay di six plus din yun.
Ah, isa na.
Eh bibili na ng yelo. Sabi ko dyan muna ibenta para may pambili kang yelo. Ah, abangan natin yung mga may apat na araw pa silang maganda ang panahon. Tapos lalakas na naman. Ayun, bangka yun, boy. Ayun oh. Bago. Ah, bagong hibo din. Ano, nagbabaguhan na ng mga bangka dito, Masoyo. Nagbabaguhan na ng mga pintura. <laughs> Alaga ba?
Madayo eh.
Magandang uh, kuan, dadayo.
Basta mga padayo.
Ito dayo rin to.
Hmm, dayo din yan. Kaya kaya.
Kaya nga. Dito muna ako, boy. Kay ha? Kaya nga. May manunundo pa ako ng estudyante. Ay, biyahe oh, galing Bungliw. Hatid ng isda. Ah, kaingay ng video, okay. Kasi na nga natin. Ay, tao naman pala dito eh. Ah. Opo. Shout out. Bah. Mga shout out sa mga taga Humalig. <laughs> Kilala niyo si Father Ansan?
Ay, oo, tagapad po yun.
Ha?
Tagapad po.
Si Father Ansen ay lagi ko pinapanood yun. Ganda nung kanyang content ba, pamamana.
Kapader.
Oo, si Kapaders. Anong sira nito, kuyang?
Ay, nasira po yung ano, yung transmission.
Buto lang po yung ano ng transmission.
Ah, transmission.
Yung parang
Yung paalaan po, nabali.
Hmm. Bah, anong kamakaninahan to, kuya? Ba't ang laki? Bitin?
Oo.
Mitsubishi. Ano ito? Ah, yung ten P E one, parang ganon?
eight lang po. eight, eight,
T C eleven?
Ha?
nine lang, nine.
nine? T C nine?
Ah, D C nine? Ah, D C nine. Oh, mga kasuyo. Ngayon lang din pat-, pati ako nakakarinig ng ganitong unit, D C nine na Mitsubishi. May nine pala. Kala ko'y eight Gs laang. Oh. So, ang kanito, puro bakal mga kasuyo. Bakal tapos ay balot ng fiber. Ito may kalumaan na rin. So, biyahe itong pahumalik ko yan, oh. Biyahe. Hmm. Ay, laki ng uh, makina. Kala may bitin, no? D C nine. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siya nga, ano? Ano yung two, four, six, eight. Walo lang pala. D C nine. Ah, ito yung transmission niya. Ah, trabaho lang talaga pagka makina ang masira. Sinong gumawa ko yang? Sa...
Ha?
Sinong gumawa? Nagme-mekaniko?
Yung pong ano dyan ni Tata Sam?
Ah, yung kani Sam. Hmm. Ayos. Ito'y
Kilo? Puti ba kayo? Puti ba ang tawag nila dito?
puro bakal. Salamat kuyang. Ako'y nakikichismis laang. Shout out na lang sa mga taga Humalig. Ito'y puro bakal ko yan, oh.
Oo.
Mga bakal. Tapos may ano to, may balot na fiber.
Oo, meron po.
May pan ano, may Parang uh, pinakang kuan niya. Anong tawag nun? Pinakang sapin, sinasapinan para hindi masabuy ng tubig alat. So yun lang yung ating kuan dito. May kichismis lang tayo. Ah, pagpagulo ba? Oh. Biyaheng Jomalig. Shout out sa mga taga Jomalig. Ah, kargahan ng mga kuan, kargamento. Mga pangtinda. Baba muna tayo. Lah. Ay, ito pala yung uh, nagme-mekaniko ay. Ano sira na yun?
Nabali yung paa ng hydraulic.
Ah, pa panalaang.
Oh, saka yung water pump.
Ah, ayun naman pala. Ay, sa water pump. Ayos. Pisa na naman ang mga dayo. Mga dayo mga kasi pag video okay. Mga taga ibang lugar yan mga kasoyo. Sayang yung kay Raps oh. Hindi siya naglalagay ng purin doon sa kanyang kubo-kubo. Dalawang kubo pa man din niya. Sayang. Sabagay, yan yung mga kakakilala lang yan. Gawa ng yung ibang uh, kuwan dito, bakante rin. Wala pa si paring Adonis. Ayun na yung palo, nakaabang na doon mga kasoyo. Pasyalan natin mamayang hapon uli. Pero ito muna yung pinakang first batch nating video. Mga banda mga alas tres. Pagtapos ko manundo sa mga estudyante. Para makita natin. Baka magkuhan pa si paring Adonis siguro doon sa bunganga. Sa manhole. Kasi may nakaabang na doon mga kuwan ay. Update na lang ulit tayo mga kasoyo sa sunod.
Naghahanap nga ako ng masakyan na maliliit na bangka mga soyo para ma- ma-update natin yung fiber. Yan oh. Gusto kong puntahan bago lumikaw kasi paalis na rin yan mga kasoyo. Baka kasi mamukat-mukat natin ay wala na dito. Paalis na rin yan. Kulang lang ang tao. Kulang lang tao. Kakaunti ang tao daw ay ang gagawin daw ng kapitan, doon na lang daw magdagdag ng tao. At sabi ni Romel T V ka-vlogger sa akin, yun nga daw, sa Surigao na ililikaw yan. Kulang lang tao. Walang nasama dito mga kasoyo halos. Kakaunti daw. At uh, sa sobrang laki daw, takot sila sa sobrang laki. Gusto yung mga, mga maliliit at nakakauwi kaagad. Pagka mga ganyang kalaki mga kasoyo kasi sila, buti sana kung paspasan. Ay pagka inabutan ng tumal, buwan talaga yan. Abutin talaga ng buwan yan. Sila Romel T V ka vlogger nga, one hundred forty bloke, one hundred thirty minsan. Minsan inaabutan pa nga sila ng twenty-five days. Nung nakaraan, twenty-five days sa laot. Ay lalo pa kaya yan. Baka pag ganayong tumal, abutan talaga ng isang buwan, mahigit pa yan. <laughs> Grabe nga naman laki na. Pagkakarga ng mga two hundred bloke yan ay sure ball. Pagka nagtumal, ah, maumay nga naman. Para kang nagpunta ng abroad, nagbakasyon. Ayun, kilin tres. So, paano mga kasoyo? Yun lang muna yung ating update ngayon. So, yung bahay nga pala ni amigo, yung bubong, ah, natapos na, hindi na tayo nakapag-live. Ayan o, nagkukulay blue na. Skarkilo na. Bali yung harap na lang na yan. Ang mga minsan ay pag nakaipon na uli ako mga soyo, gagawin kong tindahan yan. Para may another extra income tayo ba. Hindi lang sa bangka, pati dito sa mainland meron tayong mapagkukuhanan. Yan o. Oh, ayos na ang bahay ni amigo.
Pati dito sa kabila. Ayan, shoutout nga pala kay Sir Jack. Ito yung ating hindi ko pa napapaandar ito. <laughs> Karkilo pa yan. Oh. Okay na. Ayan ang uh, dahon, mga dahon-dahon ang nakapagpa kalawang ng bubong at pag na-stack kaya. Ayun lang mga kasuyo. Update natin dito sa ating channel. Maraming salamat mga kasuyo. Ayan. Bye bye.